Umuwi nga kami dito nga sa aking ina dito nga sa Batangas at first time pa nga lang uuwi dito ni Samantha. Maaga nga akong nagising kanina dahil nag-intindi nga agad nga ako ng mga dadalhin namin gamit dahil uuwi nga kami ngayon sa aking ina.
At
First time pa nga lang nga uuwi dito nga ni Samantha. Hindi ko pa nga siya madala nga dito noon. Syempre at baby pa siya at malayo nga din tong sa amin.
pero
Pero ngayon nga ay magti three months na ang ating Samantha, o diba big girl na agad siya.
siya
Maya-maya nga ay tatakbo-takbo na din yan parang si Ate Bibo.
kasi
Kasi ba naman mabilis na nga ngayong magsilaki ang mga bata. At ayun na nga nakatulog na nga silang dalawa. Tingnan niyo naman sa Ate Bibo at nakasubsob na nga dyan sa aking likod. Maya-maya pa nga nakauwi na nga kami dito sa amin at nakakatuwa nga itong aking ina. May kabit na agad nga siyang duyan. Kahapon pa nga daw nga niya itong naikabit, o diba sobrang ka-excited naman ng lola.
kahapon
Nung napatulog ko nga si Samantha, ay pinamigay ko na nga din nga dito yung mga regalo ko dahil hindi nga ako nakapamigay nga dito ng regalo nung Pasko. Pero ito binubuksan nga ni Mother, ay bigay nga po yan ni Sa, yung kapatid nga po ni Daddy Ed. Kaya kung mapapanood mo nga to, Saira, ay sobrang tuwa ng aking ina.
ma na
Nagsisisi pa nga daw siya at nakabili nga daw agad siya ng mga kaldero. Sana daw inantay niya na nga lang to kung alam niya, o diba?
ba
Ganun kagaling ang aking ina. At ayan nga at may regalo nga rin si Ate Bibo nga dito sa kanyang kalaro. At binigay ko na nga rin nga dito yung iba ko pang regalo na hindi ko nga naibigay sa kanila nga nung Pasko.
at
Ito nga pala ang kalaro nga dito ni Ate Bibo at ito nga yung kababatangan.
iko na
Alala ko nga nung maliliit pa nga sila nung naglalaro nga tong dalawang ito ay biglang kinagat nga ito ni Ate Bibo. Nakakatuwa nga hanggang paglaki nga nilang dalawa ay magkakilala pa nga din sila kahit nga sa Ate Bibo ay malayo. Kaya nga tuwing uuwi nga dito sa Ate Bibo ay pinupuntahan nga dito yan ni Puti para nga sila maglaro.
kaya ayan
Ayan nga pala yung nag first birthday nga po si Ate Bibo at ayan nga hiningi nga ng kanyang lola para nga daw mai-display nga niya at palagi nga daw niyang nakikita ang kanyang apo. Buti na nga lang nga tong batang to kahit nasa ibang bahay kami hindi nga siya nag-iiyak. Nagluto nga ng carbonara ang pinsan ko kaya nga dinala niya nga ako at ayan na nga todo lafang na nga agad ang masipag. Hindi natin tatanggahin yan pagkat galing hindi pa nga ako kumakain.
hindi ba
Kaya nga yan at pinatikim ko na nga din kay Daddy, masabi ko nga susubuan ko nga siya para makita nga sa camera na kunyari kami sweet. Gabi na nga ito kaya nga yan at nilinisan ko na nga itong dalawang magkapatid. Kaya ayan naman at todo play-play nga muna sila dyang dalawa. Buti na nga lang talaga tong si Baby Samantha kahit nga nasa ibang bahay kami hindi nga siya maligalig.
Buti
Todo tingin-tingin nga siya dyan, pinagmamasdan niya nga ang paligid. Siguro naninibago siya nasa ibang bahay nga kami.
Sabi ay Samantha, noon sa sewa.
Ikaw hindi pa i-sleep? Manta ko? Hindi pa ikaw i-sleepin? Ha? Ikaw wake up na? Wake up, wake up na. Ang laki-laki na ng eyes. At nung pagkagising nga niya, inilinisan ko na nga agad siya at ayan na nga, at nilagay ko na nga ulit nga siya dyan sa kanyang patalbo. At kami naman nga ni Daddy Mar, itamang higop na nga dyan ng kape.
Oh, aba, ang lakas na kasi. Kinakawawa ikaw ni Mami. Ako, kawawa naman ko na. Oh, Diyos ko po, kawawa. Kawawa naman ng bata. Kinakawawa ikaw ni Mami. Opo, kasi may nga, nikakawawa si Samantha. Ako po.
Oh, ano nangyari? Ano nangyari? Oh, tapos? Anong ginawa ni Samantha? Ano ni dawa mo? Oh, oh, kawawa naman. Oh. Hindi ko ni papadidi ni Mami. Hindi ko ni padidi ni Mami. Oh, Diyos ko po, kawawa naman, dinudutong pala ni Mami. Dinudutong ikaw? Oo. Hindi ko nitimplahan ng milk. Hindi natimplahan ng milk ni Mami. Ha? Ako po, kawawa naman, hindi nga pala tinimplahan. Ikaw ay sleepy na? Sleepy na si Samantha. Oh, sleepy na ikaw? Ha? Oh. Oh. Oh, kaya nga, hindi natitimplahan niya ni Mami ang milk yung baby yan.